Ayan, isang magandang araw sa inyo mga kabrosis. At meron tayong sentrong makina rito kasi papalitan natin ng tubo. Diretso sentro na rin. Papakita ko sa inyo yung tubo niyang aalisin. Ayan yung tubo niyang aalisin natin. Ayan. Babakbakin natin yun doon. Sa may kuna yun. Ayan. Bakbakin natin yan. Puro epoxy yan eh. Ito yung makina. Ang kanyang makina ay Kingston. Ayan. Bago-bago pa ang makina ito. Kabibili lang niya. Sa bilihan ng tubo, eh, sarado pa. Pero ginising na nung ano. Bibili kami ng tanso. eight feet na tanso yung kailangan natin para <clears throat> ikabit dun sa bangkang sa sentro ko makina. Ayan, bale, ito na yung tanso. three, four, eight feet.
Eight feet ba? Eksakto. Pare. Okay na yan.
Okay mga bros, nakabili na kami ng tubong tanso. Ito na. Ayan. Ngayon, babakbakin na natin yung ano, yung tubo rito sa bangka para palitan. Ayan, yung tubo yan, tatanggalin na natin. Babakbakin natin doon. Ayan, abang-abang na lang kayo. Ayan, bali binabakbak namin ito. Hirap bakbakin. Ayan, ito niya. Ginagamitan ko na ng barena.
Mahirap talaga yaya mag-bebe boxing nga yan eh.
Tapos, pait. Ayan.
Kung mabuti may barela ka na bago.
Tsatsagaan namin to. Ayan, bali, iniihaw natin yung ano, tubo. Sina, kukunin kasi natin yung tanso niyan. Ay, yung stainless pala. Para hindi tayo bumili ng stainless yan. Kasi puro epoxy ang loob niyan. Kaya hindi kayang basta-basta tanggalin. Kaya talagang lulutuin mo yan. Ayan. Sira na kasi oh. Matatanggal yan mamaya pag luto na epoxy. Ayan, bali naikabit na natin itong tanso sa kanyang dobling stainless. Ayan. Ayan. Yung sinunog natin kanina. Ayan. Ayan, bago na yung tanso. Tinuwid ko pa rin yung tanso kasi nabibiling tanso ngayon, liko rin. Ayan. Ayan, pinatitigas pa natin yung epoxy. Tsaka yun nandoon. Ayan, mamaya kakabit na natin yan sa sentro natin sa, sa makina. Okay. Abang-abang na lang mga kabrosis. Ayan, bali na sentro na natin. Ayan, may cross join na. Ayan, sentro natin, natapos na natin gawin niya. Ayan ah. Sinakloban natin ng kahoy yung isang yun. Epoxy na rin. Ayan.
Kanyang makina. Ayun, bali natapos na nga natin yung sentro na tubo busina sa makina at naging maayos na yung uh, takbo niyan. Ayan, shout out sa ating mga silent viewers niya at saka subscriber. Shout out din kay Kalea, kay Ka Richard, kay Clark, kay kay Princess at kay Lian Subion. Ayan. Shout out din sa mga kumpare ko, kay Paring Boy, kay Paring Nogi, kay Paring Joel, at sa mga kumare ko, kay Maricoy, kay Maring Karen. Shout out. Tita Shirley, Tita Cherry sa Mamix Group. Ayan, kay Ka Mike T V, kay Baronski T V, kay Marlon's Fishing Adventure. Shout out sa inyo lahat. At sa lahat-lahat ng sumusuporta sa amin. Kaya hanggang dito na lang. Bye-bye na. Ka Joni T V. Bye-bye.